Dahil marami nang nagpapabuo sa akin o nagpapapalit ng battery na 18650, kaya naman napilitan akong bumili nito mga master na ating magagamit. Kailangan kasi natin itong bagay na to. Welcome back mga master. For today's video, ayan, marami sa atin nagpapagawa ng 18650 or nagpapapalit ng mga dead cell. So kaya naman napilitan akong bumili nitong gamit natin sa pagbuo nito. Ayan, isang spot weld. Ayan, sana quality at magandang klase ito. So i-unbox na natin, wag na natin patagalin mga master. Binili ko to ng mga mahigit 1,000, 1,400 yata yung bili ko nito. Ayan. So sana magandang klase ito at quality at matibay yung kanyang pyesa. Kasi kadalasan sa mga ganito mga master ay may hina yung mga battery. Siyempre ang technique dito ay papalitan na lang natin ng battery kung sakaling humina na yung battery nitong spot weld. Kasi mayroon na po itong battery mismo sa loob niya. Kaya naman masusubukan ang performance nito kung talagang magandang klase ito at magagamit natin palagi kapag ka mayroon tayong bubuhin na 18650. Ayan, may kasama pa siyang tabing wire mga master, may free siya na tabing wire. Ayan. So buksan natin. Okay. Ayan, medyo manipis lang siya ng konti mga master. At syempre may kasamang manual. Ayan, pagka gusto nyo basahin, basahin nyo na lang mga master. At ito pa mga master. Ayan, may kasama siyang ano to? Ito yata yung ano. Ayan, yung inaapakan pagka, ayan, kung anong tawag dito. Pagka i-spot mo na yung battery yan, aapakan mo yan para ma-spot yung battery. Ayan. Okay. At sana tumagal itong atin nabili na to mga master. At siguro ito naman mga master yung ano, yung kanyang AC charger. Yung kanyang charger. Ayan, yung kanyang charger kasama yung kanyang charger. Ayan.
Alam mo kung ano magandang pain.
Okay.
Tae.
Ayan po mga master, kanyang spec. Ayan, kita nyo ba? Ayan. So basahin nyo na lang mga master. Screenshot nyo na lang. At syempre mga master, hindi lang yan, may kasama pang ito yata yung dalawang ano, ayan, yung wire. Paki-comment na lang anong pangalan nito dahil mahina tayo sa mga ganitong klaseng ano. Kasi first time natin bumili nito mga master. Ayan. Ang dalawang wire na pang spot. Ayan.
Okay, napakasulit yung kanyang wire, mataba siya mga master. Ayan, kita nyo naman mataba siya. Siguro nasa gauge 4. Okay, ganun siya kataba. At syempre ito na yung kanyang mismong spot welder. Ayan. Ayan, sana matibay mga master. So, tanggalin natin tong bubble wrap na ito. Ayan. Ayan, first time natin bumili ito mga master, kaya medyo hindi pa tayo nito, kabisado natin yung bawat ano nito. Ayan, mayroon siyang 7.52 volts. Dito yung kanyang volume. Okay, at dito isasaksak sa likod yung kanyang charger. Ayan. At saka itong ano din yung apakan mga master. Ayan, dito rin isasaksak. Ito po ay manual lang po ito na ano, na spot welder. At ito yung kanyang dalawang wire mga master. Napakasulit. So dito naman yan isasaksak sa harap mismo mga master. Ayan. Ayan, hindi pa natin to kabisado mga master kasi first time natin itong gagamitin at syempre at ngayon lang tayo gagamit talaga. So yun lang mga master, maraming salamat sa inyong sulit na panonood dyan. Hanggang dito na lang ating video, abangan sa mga susunod nating upload. Maraming salamat mga ka-DIY.